Hello guys, good morning, good afternoon sa inyo lahat, good evening. Yan guys, nandito naman tayo ngayon sa field. O ayan, makikita nyo, nandito tayo sa terminal ulit. Yan, dito nag-aspalto kami. Yan yung mga guhit na yan guys. Nag-aspalto kami guys, yan. Yan yung mga kasama ko. Ayan, naglalagay kami ng espalto. Yan. Hanggang doon, simula sa may dulo, naglagay na kami ng espalto. Ayan, malapit na rin kami sa may kabilang dulo. Yan, hanggang doon din sa may kabilang dulo. Espalto naman guys yung nilalagay namin. Yan. Yan yung kulay itim na ito. Ito, yan kulay itim na yan. Hanggang doon sa may dulo. Naglagay kami ngayon. Nagsimula kami kahapon. Ayan, samahan nyo kami guys sa aming pagtatrabaho. Yan. Ito yung na-aspalto na namin guys. Yan, oh, diba? Naglagay kami ng espalto. Yan, oh. Yan pa. Yan, hanggang doon sa may kabilang dulo. Tapos hindi, yun doon, hindi pa yan tapos sa may kabilaan doon. Pero yung nandi dito sa may kabila naman. Yan, simula doon sa may dulo talaga yan, nandun sa may dulo doon. Meron na yan hanggang dito. Yan, halos lahat yan natatangan. Meron na. Pipicturan ko na lang yan para may pakita na nagawa na yan. Yan, nandito pa rin kami guys sa sobrang init. Oh, di ba? Ang init-init. Oh, ang init-init. Yan, nandito pa rin kami. Mag-isang linggo na kami dito nagre-repair. Ano ba yan? <laughs> Ano bang buhay to? <laughs> Yan, oh, di ba? Yan. Thank you, thank you so much sa inyong pagsama at sa pagbisita sa aking live. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kamusta, kamusta kayo? Yan, di ba? Yan, nandito pa rin kami guys. Oh, yan, oh. Oh, di ba? Malinis na yan guys, hanggang doon sa may dulo meron na yung espalto. Oh. Yan, oh, di ba? Malinis na yan. Yan. So ayun na nga. Uuwi na kami. Yan, uwi na guys. Uwi na ba? Alas 11 na. Ikaw na sana nagkainan na naman. Kapagod magtulak ng sasakyan guys. Eh, yung sasakyan namin dito, ditulak. Yan, di ba? Bukas pa yung pinto, umaandar. Oh, ang galing, di ba? <laughs> Ang galing ng service namin. Oh. Umaandar, nakabukas ang pinto. Oh, yeah. Hey! <laughs> Hey! <laughs> Hey! Grabe sasakyan namin ba? No? Okay, di ba? Eh! <laughs> Ayan, grabe namin guys. Oh, saan ka dyan? Ayun si Kemar. Si Carlo. Okay naman dyan, Kemar. Hi. Carl.
<laughs> Shout out. Watch out, watch out ba? Oh, ayan si ano. Oh, <laughs> di ba? Si Kuya Dong nandun sa may likod. Ayan, tara, let's go na, let's go. Biyahe na pa uwi, guys. Samahan nyo kami pa uwi. Ayan guys, pauwi na kami. Oh, di ba? Uy, uy, yan na naman yung ulan, no?
Wala nang mabili sapsap. Kinain na sa steel.
Ay, ganun. Wala nang makain, wala nang maulam. Naitaya na sa STL. My God.
Maya maya muna. Maya maya.
Maya-maya <laughs> ulam.
Maya maya.
Ayan. Pauwi na kami, guys. Mga ilang minuto rin itong biyahe namin simula dito sa site namin pauwi. Pauwi. Pauwi.
So, ayan na ngo guys. Nandito na kami. Malapit na kami sa bunkhouse. Malapit na kami. Malapit na. Eto na kami. Malapit na, malapit na. Paliko na kami guys. Paliko na. Paliko, paliko, paliko. Okay na, paliko, ng paliko, ng paliko. O, ayan. Dito na kami. Pauwi na kami dito. So, nandito na kami guys. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye!